ayo papag-clean papag-clean ngayon, sa tipi na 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 uli natin malinis na siya นี่คือโมนี่นี่ <laughs> tama na, naman na. ako naman siya. tama naman siya. Laka naman pala yung naman ng tama I'm going to check. Fire wash blue, barrier car day coffee break we with santo check up here is the reina begging for some zanthone please please so, please why wanna want your red hot radio wala naman wala infection i have good taste nalang muscle muscle pain na Masula, pa. Eh, pa check up bibili kami ng gamot ng si yung, ano, uh, yung mayon na lang sa alaksan pero as necessary lang yung alaksan kasi pagka hindi lang siya pag severe pag severe pero yung mayon na lebi three times a day muscle relaxant lang sakit kasi yung tulong yung ano sa Tapos waiting ako ngayon. Vlog na naman. Thank you for watching.